Hello mga ka-farmers and welcome back to our next video. Mga ka-farmers, for this video mga ka-farmers, akin pong ipapakita sa inyo mga ka-farmers ang isa sa mga halaman mga ka-farmers kung papaano ko po nasolusyonan ang pagtatae ng aking mga alagang baboy. Let's go mga ka-farmers! So mga ka-farmers, ang halaman po na tinutukoy ko po ka-farmers na isa sa nagpagaling po sa pagtatae ng aking mga alagang baboy ka-farmers ay ito po. Tingnan niyo po ka-farmers. So ito po ka-farmers. Ayan po ka-farmers. So ito po ka-farmers ay talbos po ng kamote ka-farmers. So ayan po ka-farmers. So kaya ko po sinubukan ito ka-farmers dahil isa po sa aking kasamahan sa opisina ka-farmers ay nag-recommend po nito ka-farmers. So shout out po sa iyo, engineer. So maraming salamat po sa iyong pagbahagi ng experience po sa iyong pag-aalaga din po ng mga baboy. So siya po yung nag-recommend sa atin ka-farmers na subukan po ang paggamit ng talbos ng kamote at ipakain po sa ating mga alagang baboy. So sinubukan po natin ka-farmers at gumaling naman po yung ating mga alaga ka-farmers. So pinakain lang po natin nito ng talbos ng kamote ka-farmers. So isa po ito sa ating ipinakain ka-farmers, talbos ng kamote. So organic po siya. Tapos marami pong sustansya nito ka-farmers, marami, marami pong benepisyo ang naibibigay nito sa ating mga baboy ka-farmers. So samahan niyo po ako ka-farmers at atin pong pakainin po ang ating mga baboy nito ka-farmers. Pero mga ka-farmers, before nyo po ito ibigay sa inyong mga alaga ka-farmers, ay hugasan nyo po muna ka-farmers. Kasi marami po iyang mga lupa-lupa po ka-farmers, kasi nasa lupa po kasi ito sila nakagapang lang.
So hugasan nyo po muna ka-farmers bago po natin ibigay sa ating mga alaga. So tara mga ka-farmers, at atin pong pakainin ang ating mga alagang baboy ng talbos ng kamote. Let's go! So ayan po sila mga ka-farmers. So tara mga ka-farmers, at atin po silang pakainin ng talbos po ng kamote ka-farmers. Tignan nyo po ka-farmers kung gaano po katakaw ng ating baboy ng talbos ng kamote ka-farmers. So madali lang po itong mabuhay ka-farmers pag ating itinanim ka-farmers. Yan po ka-farmers, oh. Saglit lang po yan, mauubos kaagad nila yan ka-farmers. So dito po sa tatlo ka-farmers, oh. So try nyo din ito sa alaga nyo ka-farmers. So dito pa lang po ka-farmers ay nakatipid na po tayo ka-farmers. Isa po ito sa mga organic po na ating ipinapakain po ka-farmers sa ating mga alaga ka-farmers. So mga ka-farmers, sa aking pong obserbasyon ka-farmers, kapag nagbibigay po tayo ka-farmers ng mga organic po na pagkain po sa ating mga alaga ka-farmers, ay naoobserbahan ko po sila ka-farmers na sobrang gana po nilang kumain ka-farmers, at saka yung kanilang dumi ka-farmers ay hindi po ganun kabaho ka-farmers. So hindi po masyadong mabaho yung kanilang mga dumi ka-farmers. Yun po yung aking naobserbahan ka-farmers. Hindi po kagaya nung mga nakaraang pag-alaga ko po ka-farmers ay talaga naman pong every morning po ay umalis nga po talaga yung kanilang mga dumi ka-farmers. So ngayon ka-farmers, itrinain po natin na bigyan po sila ka-farmers ng mga organic po na pagkain ka-farmers, kagaya nga po nito ka-farmers, talbos ng kamote, at saka mayroon tayong mga tanim na Madre de Agua ka-farmers. So maliban po sa naka-save po tayo ng pagkain ka-farmers sa feeds, ay Nalilis po yung kanilang baho din po sa kanilang dumi ka-farmers. So ayan po ka-farmers, ubos po nila agad ka-farmers. Hindi po tumagal ng isang minuto ka-farmers yung <laughs> ating binigay ka-farmers. So kung marami po kayong tanim ka-farmers, so ibig sabihin po niyan ka-farmers ay malaki-laki po yung inyong matitipid po ka-farmers. So ayan po ka-farmers. So isa po ito sa ating ipinakain ka-farmers nung nagtatae po sila ka-farmers. So pinapakain din po natin sila ng saging ka-farmers. Yung hindi masyadong hinog, yung sakto lang po yung hinog ka-farmers, yung may green green pa, yung mapakla po ka-farmers na saging. So yan po sila ka-farmers. So that's all for today's video mga ka-farmers. But before we end this video, ay ako po ay taos-pusong nagpapasalamat po muli sa inyong mga ka-farmers, sa inyong lahat, sa walang sawang panonood po at pagsuporta po sa aking mga video na ina-upload po. So mga ka-farmers, kung mayroon po kayong mga comments ay i-comment nyo lang po sa ibaba po ka-farmers at atin pong i-acknowledge po ang inyong bawat mga komento po mga ka-farmers. And sa mga gusto pong magpa-shoutout po ay comment nyo lang po shoutout sa ibaba po mga ka-farmers para ma-shoutout po natin sa susunod po nating mga video mga ka-farmers. And of course mga ka-farmers, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel ay huwag po nating kalimutan na mag-subscribe po mga ka-farmers. And also please support my Facebook page A&M Piggery Farm. Daghang salamat and bye-bye!